Good morning po guys, welcome po to my vlog. Magandang buhay po sa atin lahat. Ngayon po guys ay isi-share ko po sa inyo kung paano po magtanim ng petchay. Ganito lang po yun guys. Ayan po guys. <clears throat> Ito po guys. Ganito po yan guys. Medyo maliit lang po yung diferensya nila guys. Ayan. Sa isang plat po to guys. Tingnan niyo po guys. Ganito po yung distansya nila. Mga four inches guys. Ayan. Dahil med-, med-, malaki na po yung ating seedling guys. Ayan po, malaki na po sila. Ita-transfer na po natin dito. Ito po yung anak ko guys, oh. Papasok na po siya sa school para daw siya may pambaon. Ayan. Ayan po guys. Ito po yung taniman ko namin guys. Ayan. Ito din po yung isa kong anak guys, oh, papasok na po sa school. Ayan, oh, tingnan mo. Ayan, ayan, oh. Ayan po guys. Ayan, ayun po silang dalawa na guys. Ito po yung taniman namin guys ng petchay. Ayan po, medyo cultivate na po ito. Pulbor, pulbos na po ito guys. Ayan po guys. Gan-, ganyan po ito. Medyo nasa backyard lang po ito. Mabuti lang po ito. Libre po tayo ng <clears throat> gulay na guys. Libre na gulay. Saka mayroon din po tayong mga mayos din po dito. Ayan. At saka doon po, doon, doon po guys sa kabila, tataniman po natin yan. Pero pag-cultivate na lang po kulang, pagkatapos po nito, lilipat po tayo doon sa kabila. Nasa, nasa bahay lang po ito guys. Ayan. Malapit lang po sa bahay, kaya po ma-, maayos po natin kaagad guys pagtatanim. Ayan. Mga, mga anim po na plot dito guys. one, two, three, four, five, six, seven. Ah, mga walong plot po guys. Kasama na po doon. At saka mayroon pa po doon sa kabila. Ayan po guys. Ayan. Ganito po guys yung pagtatanim ng petchay. Ayan po guys. Mm, medyo malaki, malaki na po yung seedling niya guys. Dahil po ay mga one week mahigit na po ito. Ayan.
Dahil po ay nilagyan natin ng parang bakod-bakod niya guys ng dahon ng niyog, kaya hindi po na ano ng manok. At saka yung manok po natin guys na nasa paligid lang po ay ilalagay po natin yan sa ano, sa kulungan, sa tangkal, tangkal dito sa amin, kulungan kung sa Tagalog. Ilalagay po natin para po hindi matuka ng ating alagang manok. Yan po guys, nagtatanim po kami dito. Nagtatanim po ako. Ayan, at binablog ko po yung pagtatanim ng petchay para po ay paano may may matutunan po tayo, may matutunan po kayo sa aking video. At saka mga at saka kung paano po pag pagtanim ng petchay, kung sino po mga baguhan dyan, may mga idea na po sila. Ayan. Dapat po guys, pulverize po yung lupa at saka <clears throat> hindi po sila ano, hindi po matitigas. Kaya pulverize na po sila guys. Ayan. Dati po nung unang video ko dito ay medyo matigas pa po ito guys, nung pagkatapos lang po doon sa pag cultivate ko ng lupa. <clears throat> Ayan, dito po natamin, nataniman na po to guys dito sa kabila. Ayan, nasa bahay lang po ito, malapit. Ayan. Dito lang po guys, ayan. Ganyan po guys. Ayan, tatanggalin na po yung ano, yung sako para hindi po mahirapan. Ayan. Ito po yung seedling ko guys. Ready na po to paglipat. Ayan, malaki na po sila. Sayang naman po kung hindi po malipat dahil gulay na po ito at saka magkakapira po tayo nito pagdating ng panahon kung malaki na po sila. At saka ito guys, yung daanan lang po dito sa amin papunta sa bahay. Ayan. <clears throat> Ayan dito po guys, oh. Hindi pa hindi pa po ito nataniman kasi nagsisimula pa lang po pagtanim dito sa bakuran. Kaya ito pinul pinulverize na lang muna. Ayan, pulverize na. Dahil may balingbing din na puno dito, pinutol ko muna bago ko po Bago po taniman, baka matamaan po. Ayan. Pinutol po yan guys. Ayan po guys. Makikita nyo po. At saka dito po guys sa gilid, may tanim po ito na lemongrass. Ayan. Para kung dumami, mayroon po tayo makukuha na mga lemongrass pang sagol sa isda, sudan. Ayan po guys. Ayan. Ayan. At yun lang po guys. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at panonood ng aking video. At God bless you po. Paki-like na lang po at paki-subscribe ng aking YouTube channel, Jumper Backyard. Sana po ay may, may natutunan po kayo sa pagtatanim ng petchay at kung paano po at sa paggawa po ng plot dito at sa aking ibang mga video at sa pagpunla po ng petchay. Ganito po guys, ayan. At yun lang po guys, maraming maraming salamat po. God bless you po and magandang buhay po sa ating lahat. At more power po sa inyo. Bye bye na po guys.